Will you marry me?
Oo naman. Kasal na kasal na nga ako eh. <laughs> Kung totoo yan sinasabi mo, ihinto mo na yung paninigarilyo mo dahil pinaiikli mong buhay mo. At saka, ayoko namang mabiyuda na maaga, no? Itapon mo na yan. Oo. Ang environment.
Hmm?
Hay nako, alam mo ba kung anong klaseng nicotine ang pumapasok dyan sa lungs mo? Baka mamaya dyan, hindi ka na makahinga, ikaw din. Hay nako! Ang init-init naman dito sa kotse mo. Kailan ka pa bibili ng aircon? Nalulusaw ang makeup ko! Ay nako! Mabalik tayo dun sa babaeng ang...
Bleh. Bleh.
Ay nako, ewan ko. Nagpupumilit talagang isuot pa yung gown na body hugging. Hindi ko matake. Kaya akin pa naman yun. Ginawa ko yun para sa sarili ko, di ba nga? Ay, hindi pala. Para pala yun sa Santa Cruz na gagawin ko. Ay nako, Wow. Oh, kumuhawakan mainit yan. Mukhang masarap.
Sarap na pagkain dito. Sarap, no?
Noel, hindi ba mahal dito?
Okay lang. Mahal din naman kita eh.
Eh, baduy mo ah.
<laughs> Hindi. Okay lang yun. Paminsan-minsan lang naman eh. Tsaka, hati naman tayo sa bill, di ba?
<laughs>
<laughs> Hindi, biro lang.
Okay. Bakit mo ba talaga ako dinala dito? Eh, hindi ko naman birthday. Hindi mo naman birthday. At lalong hindi naman natin anniversary. May kasalanan ka sa akin, no?
Wala. Ito naman.
Eh, kaya nga, bakit nga tayo nandito? Bakit mo ba ako dinala dito?
Basta.
Will you marry me?
Oo naman. Kasal na kasal na nga ako eh. <laughs>
Halika na, Ma. Marian?
Hi! Good evening po.
Hi.
Hi, Noel. Tuloy po kayo. Tuloy po.
Lola ko, mami ko, tsaka daddy ko.
Oh, ano na? Kamusta na? <laughs> Good evening po.
Si Marian po.
Mang, Pang, nandito na ho sila.
Magandang gabi po.
Hi! Magandang gabi rin.
Pagpasensyahan niyo na yung dala namin.
Ay! Pagkain! Darling, pagkain, oh!
Mami ko ho, daddy ko, tsaka ang lola. Ayun, ang lola ko.
Ah! <laughs> Oh, upo na kayo. Upo! Telma! Telma! Kunin mo yung mga pagkain dito, oh!
Opo, ma'am.
Seating capacity.
Akin na ho, ma'am.
Eto pa ho.
Salamat. Ay! Ang bigat naman nito.
Sorry po.
Ah.
Ito yung muna parents ko.
O sige, upo, upo. Upo na. Upo na.
Hi, Kuya! Ay, Noel pala. Good evening po.
O ikaw, anong ginagawa mo rito? Usapang matanda ito ah. Doon ka sa labas.
Pang naman.
Sige na.
Uy, good luck sa inyo, ha. Sige, ha? Sige, sige.
Naku, umalis ka na nga.
<laughs> Ano ba atin?
Naparini kami dahil dito sa kaisa-isang supling ng aking supling. Dahil gusto niya maningal ang pugad. At kung inyong mamarapatin, eh gustong angkinin at pitasin nitong kaisa-isa kong apong si Noel. Ang napakagandang dilag na parang bituin sa langit na kukuti-kutitap.